Mula sa langit biglang bumagsak ang ilang malalaking lobo na hugis ulo ng tao. Ang batang babae ay hindi nakaiwas at nahuli ng lubid sa leeg. Isang lalaki ang bumaril ng pana at tinamaan ng isa sa mga lobo. Nagsimulang maglik ang lobo at naglabas ng malungkot na sigaw. Inakala ng batang babae na ligtas na siya kaya tumingin siya sa kanyang kasama. Ngunit ang kwento ay nagsimula isang buwan na ang nakalipas nang matagpuan ng sikat na idolo na si Lily na patay sa cable sa labas ng kanyang apartment. Sa simula, inakala ng lahat na ito ay isang karaniwang pagpapakamatay kaya't matapos ang pagkagulat, ang insidente ay agad na humupa. Hanggang dalawang linggo ang nakalipas, biglang kumalat ang maraming chismis online na may mga nakakita sa multo ni Lily sa isang parke. Kaunti lang ang naniwala sa ganitong kwento. Si Caddy, na matalik na kaibigan ni Lily, ay nagalit sa ganitong kawalang-galang na pahayag. Gayunpaman, isang araw, sinabi ng kasintahan ni Lily na ang ulo ni Lily ay lumulutang sa bakuran tuwing hating gabi at nakatitig sa kanya. Hindi naniwala si Caddy sa lalaki at sinabing kung magpakita si Lily ngayong gabi, ipapaalam niya ito para personal na kumpirmahin. Nang gabing iyon, nakatanggap ng tawag si Caddy at agad pumunta. Pagdating niya sa bakuran ng lalaki, nakita niyang lumulutang ang ulo ni Lily. Hinabol ni Caddy ang lobo na hugis ulo. Sa oras na iyon, umakyat sa puno ang kasintahan ni Lily. Umiiyak na sinabing huwag siyang iwan. Ang lobo na hugis ulo ay naglabas ng lubid at nahuli ang kanyang leeg, at sa isang iglap, ang lalaki ay nabigti. Sumigaw si Caddy ng malakas. Lumabas ang lobo na hugis ulo ng lalaki. Kinabukasan, ikinwento ni Caddy sa kanyang mga kaklase ang nangyari kagabi. Hinala niya na ganito rin ang nangyari kay Lily, ngunit ang lubid ay aksidenteng sumabit sa cable kaya nagmukhang pagpapakamatay. Habang nagsasalita, biglang napansin ng isang kaklase na may mga lobo na lumulutang mula sa langit. Napansin nilang ang mga lobo ay kamukha nila. Dalawang babae ang hindi nakaiwas at nahuli ng lubid, at agad na nabigti. Tumakbo si Caddy at isa pang babae sa eskinita. Ang malalaking lobo na hugis ulo ay nakatitig sa kanila mula sa labas at patuloy na naglalabas ng lubid. Sa oras na iyon, isang lalaki ang nakarinig ng sigaw at binuksan ng bintana. Nang makita niya ang mga lobo na hugis ulo sa labas, halos maihi siya sa takot. Agad siyang bumalik sa loob, kinuha ang kanyang crossbow, at binaril ang lobo. Ang lobo ay tinamaan, nagsimulang maglik, at naglabas ng kakaibang malungkot na sigaw. Naisip ni Caddy na makaka-relax na siya, ngunit sa susunod na segundo, ang ulo ng babae ay nagsimulang maglik na parang lobo. Sa ganitong kalagayan, natakot siya at agad na tumakbo. Sa oras na iyon, lumitaw ang maraming mga lobo na may mga ulo ng tao sa kalangitan, kahit sa harap ng kanilang bahay, ang mga lobo ng ulo ng kanyang kapatid at mga magulang ay lumulutang din sa labas. Isang mamamahayag ang nag-uulat ng nakakatakot na tanawin na ito, at ang kanyang lobo ng ulo ay lumapit at binitay siya ng buhay. Pagkatapos, ang mamamahayag ay naging isa sa mga nasa kalangitan. Ang tagapagbalita sa telebisyon ay nananawagan sa mga mamamayan na huwag lumabas hangga't maaari. Sinabi rin ng mga eksperto na ang mga lobo na ito ay hindi dapat sunugin o tusukin, kung hindi, ang tunay na katawan na may parehong mukha ay makakaranas ng parehong kapalaran.
Matapos tapusin ng ama ang kanyang trabaho, pinrotektahan niya ang kanyang leeg at mabilis na tumakbo patungo sa kotse. Isang lobo ang nagbigkis sa kanyang katawan at binitay siya ng buhay sa ere. Ang pamilya ni Caddy ay nawalan ng pag-asa. Kasunod nito, hindi makayanan ng kapatid. Sa kasalukuyang sitwasyon, kailangan niyang lumabas. Pagbukas ng pinto, ginamit niya ang payong para atali ang lubid sa ibaba, at sa pagkakataong iyon, mabilis siyang tumakbo palabas. Hindi pa rin bumabalik ang kapatid. Ngunit ang ina ay kakaibang naglakad mag-isa palabas ng bahay, at sa ilalim ng takot na tingin ni Caddy, siya rin ay binitay ng lubid. Ngayon, si Caddy na lang ang natitira. Ang boses ng kaibigan mula sa labas ng bintana ay naririnig, patuloy na hinihikayat si Caddy na lumabas at makipaglaro sa kanila. Nanginginig si Caddy at hindi maglakas loob na buksan ang bintana. Biglang narinig ang boses ng kapatid na nagmamadaling sinasabing buksan ni Caddy ang bintana dahil nagdala siya ng pagkain. Sa wakas, binuksan ni Caddy ang bintana, ngunit ang nakita niya ay ang bangkay ng kanyang kapatid na matagal nang patay.